Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ni Buljakan at ni Miss Maharlika. Good news po ito. Title niya is Sergeant Guteza, Panalo Ka. Tungkol ba sa kanyang affidavit na nag-deny yung abogada na hindi ko pirma yan. <laughs> Denial. Hindi ko pirma yan. Kaya lang ito, yung galing ni Maharlika sa pagre-research, may nahanap siyang dokumento, contract agreement sa TIEZA. April 2005, nagpirma si Attorney Espera. So, i-compare mo sa pirma niya sa affidavit ni Guteza, parehas. Kaya lang yung denial na hindi ko pirma yan. Nako, iniba ang pirma. Nako, mabubuking itong abogadang ito. <laughs> Delikado siya ngayon. Oh, basahin ko ha. Ang galing ni Maharlika. Huling-huli sa sariling pirma si Attorney Peachy Rose Espera. Matapos igiit ni Attorney Peachy Rose Espera na fake daw ang kanyang pirma sa sworn statement ni Master Sergeant Orly Regala Guteza, malinaw sa ebidensyang ito ang magpapabagsak sa kanyang pahayag. Sa official na dokumento ng TIEZA, okay, Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority, na matatagpuan mismo sa kanilang website, makikita ang isang contract agreement na pinirmahan at ninotaryo ni Attorney Espera noong April 8, 2025. So bago lang. Ang kanyang pirma roon ay match na match sa pirma na nasa notarized sworn statement ni Guteza. Subalit, noong naglabas si Attorney Espera ng kanyang demand letter para ipatanggal ang mga post tungkol sa affidavit ni Guteza, malinaw na makikitang binago niya ang kanyang pirma. Ang simpleng paghahambing ng mga dokumento ay sapat para patunayan na siya ay nagsisinungaling at sadyang binago ang kanyang pirma para i-discredit si Guteza. Napatunayan sa mismong public records na ang pirma ni Attorney Espera sa TIEZA contract dated April 8, 2025 ay kapareho ng nasa sworn statement ni Guteza. Ang kanyang pagbago ng pirma sa demand letter ay malinaw na pagtatangka upang lituhin ang publiko at magtago sa likod ng kasinungalingan.
Bilang isang abogado at notary public, ang kanyang ginawa ay isang malinaw na paglabag sa batas. Para sa mga nais mag-fact check, ang dokumentong ito ay bukas at makikita sa opisyal ng website ng TIEZA. Ang katotohanan ay hindi matatago. Ang mga dokumentong ito ay patunay na malinaw na huling-huli si Attorney Espera sa kasinungalingan niya. Galing. Salamat po, Madam Maharlika. Ito, oh. Inattach niya Maharlika contract agreement. April 28, 2025. So makikita dito may perma nga si ano, may perma sa notary yung na-encirclean ng yellow. Yan, hindi nyo na makita kaya lang ako nakikita ko yung perma, Attorney Espera, Notary Public for the City of Manila. Yung perma niya. Nandito. So, i-compare natin ito sa sworn statement niya, no, parehas na parehas ang perma. Sayang hindi ko maipakita sa inyo ng maliwanag. Kaya lang dito, kitang-kita ko parehas ang perma. At doon naman sa perma yung denial. Dito, meron siyang affidavit of denial and non-participation of notarization. Yan, oh, dinideny niya eh. So, iba na ang perma niya. Malayo na eh. 25 September. Ang layo yung perma. So, anong ibig sabihin nito? Yung magkaparehas na perma nung sa TIEZA document at ang sworn statement, kung hindi perma ni Attorney Espera, baka perma ng kanyang secretary na inauthorize niya. Posible yun. Kaya lang dito sa affidavit of denial, iba ng perma, baka ito ang tunay niyang perma. Basta importante, <laughs> parehas ang perma sa April 28, 2025 document at saka yung kay Guteza. Parehas na parehas. So sana maimbestigahan ito. <laughs> Malalaman at malalaman talaga ang katotohanan. So to me, solved na. Yung credibility ni Guteza is beyond question. So sana maiparating ito, makita ito ni Senator Lacson na I don't know kung nagdududa ba siya. Ang ganda yung tanong ni Senator Marcoleta eh. Bakit ang Bakit ang Blue Ribbon Committee hindi ipatawag si Attorney Espera para dalhin niya ang kanyang journal? Wala lang eh. Basta pinabayaan lang na hanging. Nakabitin yung credibility ni ano. Bahala na daw ang Manila Regional Trial Court. Eh, busy naman ang korte. Hindi naman priority ng korte. So, sinadya ba nila na pabayaan yung issue na yan para ang tao magduda sa credibility ni Guteza? Diba? So, napakadali. May subpoena power ang Blue Ribbon. Para mas madali. Oh, Attorney Espera, halika. Next hearing. Dalhin mo yung kanya, <laughs> dalhin mo ang iyong journal. O, di tapos. So, kung minsan nakakapagtaka rin itong si Senator Lacson, may oh, ito, I hope mali si Senator Imee, na baka daw tiklop na ang Blue Ribbon Committee hearing. Wala na kasi mag-adjourn na ang session eh, October 18. I'm not sure of it. Eh wala pang klarong schedule. So, kailan ang schedule? Nag-announce-announce pa naman siya na imbitahin natin si Go, ako, Zaldy Co at Romualdez. Wala namang klarang schedule. Basta, salamat at napatunayan na totoo yung perma sa affidavit ni Master Sergeant Guteza, panalo ka. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo, <laughs> excuse me, <coughs> ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim na saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Na anak ko sa area sa tanom ni Maisi nga kape sa nahatag sa iya nga gitanom. So kini na ang iyang area nga luag gyud. So mag-abono siya karon.
Di siya aminan. Kutsara.
Duha ka bangag.
Duha.
So mao na ni ang itsura sa kape ni Maisi nga isa pa ka bulan. So 350 ka seedling ang tanom ni Maisi nga kape. Tag 25 pesos ani ang isa. Karon human sa pag-abono ni Maisi sa iyang tanom nga kape, naga-spray na pod siya sa Rumix og Karate.
Salamat sa Ginoo ug salamat sa nagsuporta sa kape sa among pagpananom. Ayun, sister Tingan. Salamat sa nagsuporta sa kape.
Oo.
Salamat po nga mahawas mi sa kalisod aron makapaeskwela among anak. Ta nga mapadayon pa ni kay magdugang pa kog tanom.
So salamat kaayo.
Salamat kaayo.